Hello, hello! Welcome sa aking channel! Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe, subscribe! Follow, follow! Pero ito muna tayo. May gusto akong share sa inyo. May nakita akong video tungkol doon kay Bianca Tan. So, nahimuot ko sa mga <laughs> nag-comments doon. Okay. Gusto ko i-share sa inyo kung bakit, ba't ako ang tawang-tawa, kung bakit ako happy-happy doon sa <laughs> mga nag-comment. Ako, isa akong Bisaya. <laughs> Hello sa mga Bisaya dyan. Kaya gusto ko i-share sa inyo, panoorin niyo itong video na to bago ko i-ano sa inyo ang mga napili kong nakakatuwang comments. Ganyan. Mauning na ang light sa mga Bisaya. Ayan siya, si Inday Bianca. Tapos, ito yung mga super duper ganda ng mga Bisaya, si Maris Racal.
Wow.
Ayan siya. Wow! Yes. Yan, di ba? Tapos, yes! Yes! Oh, di ba? Super duper ganda.
Wow!
Kim Chiu. Sinabihan ba naman niya yung mga Bisaya huwag pakalat-kalat sa B G C? Utak niya may ubo. fifty-six pesos, pinalaki niya eh. Kasalanan rin naman niya, sino mga motor riders ba ang magdadala ng post machine para lang makakuha o makuha yung bayad niya gamit yung debit card? Valedictorian pero isa pa. Oo, Bisaya ako, marunong ako mag-isip ha. Tapos malalait pa ng Bisaya, yung hiya naman kami sa baba mo. Eh. Sobrang haba, mahaba pa sa mga tiwangay. Syunga ka ba, be? Gumamit ka ng word sa Bisaya. Lahat ng Kabisayaan apektado, be. Baka ikaw nang sunod kay Bianca, day. Pagtarong sa imuhang kinabuhi, day. Bisan pag-isara na iyang ginalait, basta Bisaya na gani hisgutan, impas na ng kaspa, day. Mao nang isip-isip din, day, ha? Ito naman ang masasabi ko. Inday Bianca, wala may dala A T M machine si Kuya Driver. Dapat, ikaw mismo, may dala kang cash. Kasi hindi naman umabot ng one hundred yung babayaran mo. Diba? Saka huwag mo kaming inaano mga Bisaya. Kahit saan mo kami pwede ilagay, hindi mo kami mabibenta. Huwag mo ipagmalaki na valedictorian ka. Aanin mo yung valedictorian mo, hindi mo nilalagay sa tamang lugar ang pagiging matalino mo kung matalino ka. Di ba? Ang utak mo nasa talampakan, wala dito. Hmm. Yun, yun, yun. Ayoko nang pahabain. Thank you, thank you sa inyo lahat. Love, love, love lang dapat tayo. Di ba? Yun lang po.